Music keeps me dancing.
Mabuhay Nueva Ecija. Alright, what's up mga idol, no? Yan. So, nagbabalik na naman si Ridetrip Motovlog. So, today's video, no? Pupunta tayo ng Cuyapo. Kakain lang kami ata doon. Siyempre, kasama natin sila R6 Vlog. So, 2 buwan na ata tayong walang upload, no? Kaya tayo walang ma-upload kasi wala tayong makontent. <laughs> So, sana hindi maingay tong mic ko, no? Kasi tahimik tong motor. Hindi siya maingay. <laughs> Baka yung naririnig nyong ingay is yung ingay ng helmet ko yan. Armandos. Papuntang ano to ah, Paitan sa ano, sa kapatid nila mama. Mga pinsan namin sa ano, sa dito sa Cuyapo. Sana hindi umulan. Makulimlim pa naman, no? Hindi kasi kami kasya lahat sa sasakyan eh. Kaya nagmotor na lang ako.
Siyempre si Commander kasama din nandun. Nasa sasakyan sila. Dito na tayo. Sirmata. Yan. Dito sa Ecofarm and Nature's Park. Pero reserve ata to. Ito kaya? Sige.
Ayos na lang, sir.
Oo, sir. Ang ganda oh. Eco Park ta Eco Park talaga. So yun, parking lang tayo at babalikan ko kayo mamaya.
Naman siya, tapos babalik siya, maliligo na naman siya.
Busog yarn.
Right, so pauwi na tayo. Hindi na ako na masyado nakapag-video doon kasi ano, umaambon, umuulan. Kaya dito na ako nakapag-video kasi wala naman ng ulan. Kaya dito na ako magpapaalam guys. Salamat sa pagsama sa akin, no, kahit clip vlog lang to. <laughs> Right, so hanggang dito na lang guys. Peace out.